Ayan, kamusta mga kabukids? Good news po tayo. At update po doon sa ating mga pinapipisang mga itik. So kung matatandaan nyo po, nag-update tayo nung nakaraan doon sa mga unang batch. And nung una, medyo mababa yung naging resulta ng ating papisa. Pero meron tayong sinubukan na bagong strategy. Yun nga na-share ko po sa inyo doon. At ito na po sila, ang update natin. Kaya pambawi natin doon sa ating failed nung una. Yan, oh. Bagong-bagong pisa mga kabukids. Basa-basa pa yung kanilang balahibo at hindi pa sila masyado nakakatayo. Yan. Eehee. So yan, meron na po tayo ngayong uh, two, four, six, seven, nine, eleven, twelve. So meron na po tayong twelve piraso na nakalabas na sa itlog. Ito, iniwalay ko po kasi ito ay nagpisa two days ago. So nauna sila kumpara dito kaya nakahiwalay na. At malalakas na sila eh. Tapos dito meron pa po tayong hindi lumalabas. Ayan, nakabalot pa sa tela. Yan yung bago nating ginawang strategy. Binalot na lang natin para nga kapag walang kuryente, yan, katulad niyan palabas na mga kabukid. So pag walang kuryente, katulad ngayon po, nandito tayo sa labas ng bahay dahil madilim sa loob at wala na naman pong kuryente. So madalas nangyayari, kaya ginawa natin ng bagong paraan at mas effective. Kung siguro yung nakaraan, nasa ano lang kami, may ten percent ba tayo? Wala, no? Nasa ten percent, nasa ten percent lang nung dami ng itlog yung pumisa. Ngayon naman, uh, ilan bang piraso to? Lagpas fifty percent, nasa sixty percent tayo ngayon ng papisa. Kasama na tong mga ano na to, mga hindi pa lumalabas. So yan ay tutulungan na natin dahil ngayon kasi ay malapit nang matapos yung twenty-eight days. Kapag ka ganyan mga kabukids, tinutulungan ko na dahil nahihirapan na yan, hindi na nila kayang lumabas sa mag-isa. Mag-isa nila. Yan, tatanggalin lang natin yung shell. Pero tinitigilan ko kapag ano, nagkakaroon ng dugo para hindi sila mamatay. Ayan. Usually sila yung kusa, pero pag medyo alanganin yung energy nila eh.
Pwede nating tulungan yun. Yan. Ganyan lang. Tapos sila nang bahala mamaya. Marami pa tayong hindi lumalabas. Ito malalaki na yung bukas niya. Yan, kita na yung mga tuka. Pero meron pa rin pong mga, yan, katulad nito. Nakikita ba? Masilaw, no? Yan. Tulad po niyan, ano na siya? Yan, buhay naman yung nasa loob. Kaya't nagkaroon po ng ganitong binubutas na niya yung itlog, sarili niyang itlog. So palabas na rin yan. Pero parang alanganin. Mahina yung kanyang ano, yung kanyang tuka. Kaya tulungan na po natin yan. Kasi hindi porket nakabutas na siya, eh magtutuloy na. Yung iba hindi kinakaya. Bakit kinakaya niya?
Mm.
<laughs> Nagugutom na kagad. Mabilis magutom yung mga yan. Naghahanap na kagad ng makakain. No? Lagay natin dito para mas makita natin yung itsura nila. Oh. Oh. <laughs> Hindi pa makatayo ng ayos. Dapat yan nilalagyan pa natin ng ilaw eh para may init. Kaso nga brown out. Papakita lang natin mga kabukids. Yan oh, cute oh. Makikita pa yung balat nila kasi hindi pa masyadong tuyo. Yung iba parang natuluyan eh. Hindi talaga mape-perfect. Kahit yung mga matagal na pong nagpapapisa, hindi nila nape-perfect na one hundred percent talaga. Pag ganito, walang sign. Tapos yung itlog medyo ano na siya, malamig. Wala na po yan. Hindi na siya magtutuloy. Tsaka pag pinakikinggan natin, meron kasi yung parang kumakatok-katok sa loob. Eh wala na. Pero not bad. Dahil yun, nakuha po natin yung mas mataas na percentage. More try, more ano pa, more practice sa ganitong ano strategy. And makukuha natin siguro mga eighty percent, ninety percent sa susunod. Yun o, meron no. Meron siyang kumakaluskos pero wala pang ano, wala pang ka-sign-sign. So hihintayin ko to ng ilang araw. Sana bukas meron na o mamaya. Ito tulad nito.
Karamihan may puti siya. Ayan o. May mga puti. Sana mas marami ang babae.
Oo, mamaya iano natin mga kabukids, i-sexing natin. Pero mas maganda sana kung ano na to eh, kung lumabas na pati itong mga to. Para isang, isang sexing lang natin. Para makita natin. Pero pwede rin yung mga nauna mamaya. Ito maganda kulay nyo, parang gold. Golden brown, golden gray. Tulong lang. Ang nagiging problema kasi mga kabukids pag ano, ang isa sa sanhi ng pagkamatay nila dito sa loob ay dumidikit po dito sa, yan o, parang balat na yan. Ito. Yan, dumidikit sila dyan hanggang sa hindi sila makakilos. Tapos kung hindi matutulungan, yun, namamatay. Kaya hindi nakakalabas. Yun. Okay, ikaw nang bahala dyan. Ito, oh. Hindi na siya makakilos ng ayos. Tulungan na rin natin yan. As long as walang dugo, it's fine. Kaya excited po akong i-share sa inyo mga kabukids kasi ang ganda nung ano eh. Ang ganda nung naging result. Sabi ko sa inyo, i-update ko sa inyo itong pangalawang subok ko. Eh, buti naman, eh, maganda yung kinalabasan. Ayan, tinutulak niya sarili niyo. Gusto niya na makawala. Ayan. Hindi ko muna pupwersahin, baka dumugo. Yan ang ating update po sa ating itik. Eto, check natin kung... Sige, check na natin itong mga nauna. Kung lalaki o babae. Excited na ako eh. Init. <laughs> Walang electric fan, brown out. Sino ang mauna sa inyo? Taas ang tuka. Ah, ikaw. <laughs> Ikaw ang pinakamataas ang tuka. <laughs> Titingnan natin. Tingnan natin. Oops, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag ka muna, huwag ka muna. Hindi pa ako masyadong sanay mag-sexing ng mga ganito. Yung iba sanay na sanay. So pwede natin makita yan mga kabukids dito sa kanyang puwitan. Huwag ka naman dumumi.
Titignan lang natin. Kapag babae, walang lalabas na parang tagyawat, butas lang siya. O ito, oh, wala oh. Wala. Butas lang siya. So babae ito. Ito, babae. Kuha lang ako ng karton. Ang kulagay.
Ikaw, babae ka? Okay.
Ay, ito na lang.
Nakaisang babae na agad. Unang check, babae. Hello ka. Hi!
<laughs>
Hi! Babae po ako. <laughs>
Mali ka dyan sa inaakala mo. Ikaw? Babae ka rin ba? Tingin lang.
Sana mas lamang ang babae. Pag lalaki, para siyang may hugis bigas, no?
Hmm.
Na nakausli.
Parang may tagyawat. Ito, wala rin naka... Walang lumabas. So, babae rin.
Babae ka din? Yee! Dalawa na sila. Hi, girls!
Ah, ito, lalaki.
Lalaki?
Ayan, meron po mga kabukids na parang tigyawat doon sa loob. Okay lang ba i-close up natin yan? Huwag na lang siguro. <laughs> So, meron siyang parang ano, may makikita po tayong parang tigyawat doon sa may puwitan pag lalaki.
Hmm.
So, ito ay lalaki. Dito ka na muna. Ito na muna. Ikaw hindi ka pa na-check. I-check kita. Dalawang babae. Sa ngayon.
Two, one. Parehas lang din ba yung puwet nila? Tsaka yung ari nila?
Parehas lang. Basta ito lang.
Isa lang yung butas?
Hmm.
Hmm.
Ito, wala rin akong nakitang lumabas. Walang tagyawat.
<laughs>
Babae. Tignan natin to. Ganda ng kulay niya, oh. Ito pag ganito kasi mga kabukids ang kulay, malaki yung chance na babae. Pero hindi naman one hundred percent na palaging babae. Sa ano lang namin, sa naalagaan namin nung nakaraan, mas marami yung ganitong kulay eh, babae. Baka ito lalaki ah. Patingin. Okay, wala rin. So babae rin siya.
Ito mas maraming babae.
Aba, ayos ah.
Okay.
Hmm, apat kayo.
Sa inyo. Sino mauna sa inyo? Lapit dito yung gusto mauna. O kung sino nila nakakatayo ng ayos, ayan, lapit, lapit. Eh, ikaw.
Ayan, yung malapit na.
<laughs> Ikaw na nag, ano, nagpresenta. Ang dungis ng kulay nyo, oh. Ang daming batik-batik.
Lalaki siguro yan.
Tignan natin. Ano, lalaki ka, babae ka? <laughs>
Nag-iisa ka lang, lalaki?
Meron. Lalaki.
Sabi na lalaki eh.
Lalaki ka. Ito lalaki, di ba? So, lalaki silang dalawa. Lalaki. Lalaki rin to.
Humahabol ang lalaki.
Humahabol. <laughs> Baka to puro lalaki na tong kasunod ah. <laughs> Oh, ikaw lalaki, babae?
Naglalagas pa yung balahibo nila, no?
Kaya nga. Yan din yung kinakain kasi nila. Kasi isang araw mula pagkapisa, okay lang na hindi pa sila makakain. Kaya yan yung mga kinakain-kain nila mga kabukids. Lalaki rin to.
It's a tie na.
It's a tie. So yan ang mga kabukids. Ang naging resulta ng ating pag-check, kalahati babae, kalahati ay lalaki. So patas-patas lang. Gusto sana natin mas marami yung babae kaso yun ang lumabas sa tawas. <laughs> So yan, meron pa po tayo ditong ano, mga hinihintay na magpipisa. At doon sa styro na aking incubator ay meron pa akong nakasalang na kasunod ng mga batch. So yun, nakakuha na tayo ng magandang strategy. Salamat guys sa panonood. Next time update. Next update po ulit. Bukids!
Bukids! Tik-tik!
Tulog oh. Sarap buhay. Tulog-tulog lang. <laughs>